So may namatahan tayo dito mga master oh. Dalawang malaking alimasag oh. Huli natin mga master, sayang malaki. Pwedeng ulam yan. Ayan lang sila oh. Ayan oh. <laughs> Pero tayo panipit oh. Panipit, panipit. Yan. Haha. Naka natin dalawa. Crab. Crab. Oo. Ayan, babae at lalaki oh. Tapang to lalaki oh. Oh. Wah. <laughs> Kasawa, dalawa. Blue crab. Lagyan natin ng konting tubig. So may namatan ulit tayong dalawang crab. So dahan-dahan lang tayo kasi malumot. Babae at lalaki ulit. Ayan oh. <laughs> Matapang tong lalaki. Kaya humiwalay yung babae. Ayan oh. Gawin natin yan. Pampalasa. So crab hunting na lang yata tayo ah. Namatahan ulit tayo. Asawa ulit. <laughs> Sana makahuli natin to. Medyo mahirap yung nila pesto. Medyo may taguan sila eh. Swerte natin to. Paano nila uli. Ito yung papasok sa bato ah. Ito yung lalaki ah. Medyo malaking lalaki oh. Pasok ah.
Ito, ilalim. Ganda ng pwesto nila eh. Hanapin natin. Ito yung takasan tayo dun ah. Oh.
Ang laki.
Dito na.
Ay, kunin ko yung bag mo.
Nakatago yung dito eh oh.
Ay, kinakapa mo lang.
Hindi nakikita ko sila. Sa labas. Ito yung spot sana ng ano, amor. Ang lababo masyado.
Hmm, babaw nga.
<laughs> Anim na. May namataan tayo mga sir, malaki oh. Ayun oh. Sana madali natin. Tayo gagawa ng ingay. Ha.
Dali.
Ang tagal na niya siguro katira dito oh.
Nilumot na.
Ang putik na ng likod. Tamad ka siguro pre ah.
Hmm.
<laughs> Yun, sir, teka lang. Sige na, thank you. <laughs> Panig mo na sa video. <laughs> Laki oh. Ah. Hoy, parang tamad ka. Buhay ka pa ba? <laughs> Ang daming putik ng likod. Wala naman siyang asawa, nag-iisa lang siya. Oo. Oo. Ang luno oh. <laughs> Mamatay ka na ba? Ah. May mata ka naman. Ano to? Patay na? Ah, buhay, naninipit. Parang mamamatay na siya. Tingnan natin kung may laman ka. Wala naman tayo nakita. Isa lang. Walang jowa. Tingnan natin si Pitim. Parang tulog naman eh. Parang lalaki.
Oh. Ayun, meron dun, nagjojowaan din sa mababaw. Tatanaw natin. Daanan lang natin, oh. Ayun, oh. Ayun, ayun, oh. Laki, oh. Babae at lalaki, <laughs> magjowa. <laughs> Yan, yan. Tumatakas na sila. Tatago na sila sa bato. Narinig nila ako eh. So ipitin natin sa dalawang sipit. Oh, ay luno yung babae. So nag sinesex mo yung babae, luno. Kawawa naman. Pre. Oh, luno yung babae, oh. Pero wala pa naman siyang egg. Gusto ko to. Pero malambot eh. Madudurog sa bag natin. Pakawalan na lang natin. Ito na lang jowa niya kunin natin. Doon, doon. Langoy ka na doon. Hmm. Yan lang. Jowa mong kunin ko. Pwede pala mag-crabbing sa araw. Parang may hina ang mga crab na lalaki na. Ang malalaki. Parang namamatay ah. May nakita tayo doon namatay isa. Tapos dito parang nangihina naman itong isa. Kasi maglulumot yung likod nila eh. Parang di sila nagalaw na. So may sakit sila. Or mamamatay na sila. Alamin natin to kung malakas pa. Ang laki nito oh. Marumi yung likod. So means mahina na. Oh. Napatay na pala. So yung kinakuha ko pala kanina, patay na yun. Mamamatay na yun. Hmm, mamamatay pala sila. Patay na oh. Laki pa naman. Kaya na, yung nakuha natin, madumi din pero buhay pa. So ganun. Sayang. Namamatay rin pala sila. So ayun. Ibinulgar natin yung sekreto ng mga crab. Nagdudu sila kapag ano, kapag araw. <laughs> Araw sila nagdudu. So magkaasawa yung mga nakukuha natin kanina. So ayan, na-amaze ako sa lasa, mga master. Ginawa natin yung soup number three. Napakalasa pala niya.
So, titikman natin yung sabaw kung ano yung mangingibabaw na lasa. Kung halaan, crab, or fish. So, ang fish nito ay lapis o queen fish. Tapos, mga female and male na crab. Tapos, yung halaan, di ko alam kung anong kasarian yan. <laughs> Basta itong queen fish, babae ito. Tikman natin. So, nangibabaw yung lasa ng crab. Tapos, pangalawa yung nalasahan ko yung halaan. Yung isda, hindi ko malasahan. <laughs> Kasi wala naman lasa yung lapis eh. <laughs> Di ba? Tara, kain na tayo. Tapos ang gulay natin nilagay ay ano ng sibuyas dahon saka yung kulitis na kulay violet. So alamin natin kung mataba yung crab na lalaki. Kasi nakapatong kanina eh. Makapag nyo naman sa video na to. Sila yung mga nakapatong. Kung sino yung mataba. Ah, walang taba yung lalaki. So, walang taba. Pero, siyempre, presko siya, mabigat. Manamis-namis siya. Tikman natin. Hmm. Napakalinamnam. Manamis-namis. Hmm. The best. So, okay na tong crab. Pasadong pasado. Yun yung lasa ng sabaw na nangunguna. Halaan, tikman natin. Kamatis muna. Ito yung laman ng halaan. So, dito ang halaan, no, hindi na binababad sa tubig o pinapadumi. Dito ay pagkakuha, pwede na agad lutuin. Hmm. The best talaga. Pagka mga sariwa. Sarap. Hmm. Yes. So, yung lasa ng sabaw. Yung halaan na yun. Naglaban sila ng crab. So, ito naman isda. Itong lapis. So, <laughs> mas masarap siyang sabawan pag ganito pa kaliit. Yung mga less than one kilogram. Huwag lang sobrang liit. So, malamnam kasi fresh. Tapos, sabay mo ng sabaw. Oh, di ba? Soup number three. <laughs> Amazing.
So, nilagay lang ni Antot King dito ay kamatis, sibuyas, saka asin lang. Hindi kami nagma-magic-magic.
Kunting asin.
Konting asin. Kasi yung halaan medyo may alat na yan.
Alat.
So, walang magic to. Subukan nyo ito, napakasarap. Siguro kung may mahuli pa akong isang variety na isda, eh, maging apat yan, no? Kung may talakitok. So, shout out Commander Tala, kain tayo. Diba? Uh, Julius, shout out. May ulam dito ha. Huwag ka na magluto maya. Yum. Fine, thank you for watching mga master. Bye-bye. Please like and follow na lang.